News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Ikinagalak ng kanyang mga supporters, lalo ng kanyang pamilya sa Iriga City, ang naging desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 na nagbasura sa huling drug case ni dating Senadora Leila De Lima. Ngunit mas makukumpleto umano ang hustisya para kay De Lima kung ang mga nasa likod ng orchestrated cases laban sa kanya ay mapanagot at maparusahan. Samantala, sa development na ito sa kaso ng dating senadora, inaabangan ngayon ng mga kababayang Bicolano kung muli siyang tatakbo bilang senadora sa darating na midterm election sa May 2025. Sa magiging desisyon na ito ni De Lima, nakadepende din ang plano ni dating Vice President Leni Robredo na susuportahan na lamang si De Lima at kakandidato siyang alkalde ng Naga City na umano'y hinihingi ng kanyang mga kababayan. Ngunit ang kanyang malapit na kaibigan at suportador na si Noel De Luna ay naghayag na din ng kanyang intensyon na tumakbo bilang alkalde ng Naga City. Kasabay ng kanyang pahayag ng kandidatura ang pagpalabas ng kanyang 10 points development agenda at platforms para sa Naga City na umano'y magsasawata ng inefficiency at korupsyon na ayon umano sa mga civic forces, nagiging ugat ng patuloy na deterioration sa good governance sa City Hall sa nakalipas na 5 taon. Mula Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo, CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.